Hold up to!
Hold up to! Mga alas nyo!
Ikaw! Ikaw! Ha? Wala mag-iskandalo! Ikaw! Tuloy ang biyahe! Labas niyo lahat!
Akin ang pera!
Labas!
Ikaw! Ikaw! Mo!
Ano?
Ha? Ikaw! Pera mo!
Uy! Uy! Alan! Alan!
O iho, nasaktan ba yan?
Grabe tama na kasama namin! Kailangan dalhin sa ospital!
Isakay nyo, dali! Sakay nyo! Sakay nyo!
Aray! Aray ko, mama, bilisan niyo pa, mama, bilisan niyo pa, mama!
Ah, huwag na kayo magreklamo, ha? Sasagutin ko lahat ng gastos sa ospital.
Ikaw mo ospital kung gagawa ka ng iskandalo.
Ha?
Hold up to!
Akin na yata si Case.
Uy! Hayop ang dating natin, Ikoy, ah! Ayos ah! Bagay! <laughs>
Bagay na bagay, kuya. Teka, teka. Parang kilala ko yung style na yan, ah. Ah, kaya pala hindi tayo pinapansin ito kagabi tutok na tutok sa pananod ng beta. Ginagaya mo si Dillinger, no?
Dillinger.
O, Dillinger na kung Dillinger! Okay.
Idol ko si Dillinger. Bilib ako sa kanya.
Eh di, gawin mong Dillinger ang pangalan mo. Palitan mo na yung pangalan mong Pacifico. Ikoy, ang bantot.
Gawin mo na ng Dillinger.
Bahala kayo. Sinardo.
Nandyan na. Bumili lang ng yosi. Okay, Koy.
O, pare.
Excuse me. Hindi na Ikoy ang pangalan niyan, no? Dillinger na yan, no?
Ah, ganun ba?
O, nakakuha ka?
Ito. Muntik pa nga magkulang yung dala kong pera eh.
Ganun talaga yon. Kasama sa negosyo yon.
O, Alan. Berting, mga bala nito nasan?
Ayan, sa bag. Siya nga pala, may binibigay na trabaho sa atin. Malaki bayad. 20 mil.
20 mil? Sama ko dyan, tol.
Ano bang klaseng trabaho yan?
May pinatutumba sa atin.
Tumba? <laughs> Pasa ko dyan, tol.
Mahina dibdib ko dyan.
Yung pinatitimbog sa atin. Anong klaseng tao yun?
Ang pakyu...
Sir.
Tuloy, tuloy, tuloy. Kumpare. Aba, kumusta? Oh, ano? Pasok, pasok.
Kumpadre. Sandali lang. Doon muna kayo sa labas.
Yes, sir.
Kayo.
O, tuloy, kumpadre.
Sorry,
tuloy. Tuloy kayo.
Oh, ano ba? Kumain lang kayo na kumain, ha? O, eksakto to, ha? 20 mil.
Hati-hati tayo, ha? Walang lamangan sa partiyan, ha?
Ayos na ho.
Okay, ah.
Salamat ho.
Pare Goy!
Teka, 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 teka! Aray! Ano ba? Ano ba?
Tigil!
Tigil! Akin yan! Kailangan!